Gusto lang naman naming magbakasyon ng nakabudget. Nakakita kami ng magandang private beach resort sa Facebook, maganda ang reviews, tahimik, malinis ang dagat, at halos walang ibang bisita. Eksakto talaga sa gusto naming pamilya. Excited ang lahat lalo na ang tatlo kong mga anak. Dahil magtatlong buwan na rin na hindi kami nakaligo ng dagat. Pero ngayong bakasyon namin ay parang hindi ako na-excite. Para bang ang bigat sa pakiramdam. Habang papapsok na kami sa dagat ang tahimik nga ng lugar. At ang daming matataas na niyog. Wala ibang bahay na lugar na yon pero isang maliit na bahay na pangmait din na pamilya ang magkasya. Isang lumang bahay na gawa sa kahoy. Sinalubong agad kami ng isang matanda na babae at hinatid na kami sa loob ng bahay. Mag-alas singko na naghapon at nakaabot kami doon. Nagsimula maglibot ang mga bata na mumulot ng mga shell at kung ano pa na makikita nilang kakaiba sa gilid ng dagat. Napaka-relaxing na ng lugar. Ngunit parang hindi ako na-relax. At nagligo na rin ang mga bata. Habang nakaupo ako sa gilid ng dagat pinagmamasdan ko ang palibot. Para bang kinakabahan ako. Na hindi mapakali dahil parang may nakamasid, inisip ko na baka sa sobrang pagod lang siguro ito. Habang nagpapahinga sa kwarto, napansin ko ang kakaibang ambience. Hindi ko maipaliwanag pero parang may bumubulong sa hangin. Hindi ako naniniwala sa aswang o masasamang espiritu. Dahil lumaki akong laging dinadala sa simbahan at alam ko naman ang katotohanan tungkol dito. Pero sa pagkakataong ito, hindi ko maalis ang bigat sa dibdib ko. Kinagabihan. Mahimbing nang natutulog ang pamilya ko. Malakas ang hangin mula sa dagat. Humahampas ang mga alon sa dalampasigan. Biglang, may lumakas na ihip ng hangin na nagpagalaw sa puting kurtina ng bintana. Dahil nasa tabing dagat kami, inisip ko na natural lang ang malakas na hangin pero may kung anong kakaiba rito. Pakiramdam ko may nakamasid sa amin. Habang nakahiga, napansin ko ang isang anino sa labas ng bintana. Malaki. May pakpak. Hindi yon paniki, mas malaki pa ito sa tao. Mas lalong lumakas ang ihip ng hangin. Napansin ko na tila gumagalaw ang anino, parang may kumakampay na malalaking pakpak. Nangilabot ako. Hindi ito normal. Lumingon ako sa asawa ko at sa mga anak ko, mahimbing silang natutulog. Ako lang ang nakakakita nito o baka ako lang ang gising para makita ito. Pasado alas dos ng umaga. Isang mahinang iyak ang narinig niya mula sa labas. Hindi iyak ng bata kundi ng isang babae. Hinahanap ng pandinig ko kung saan nanggagaling ang iyak. Mula sa dagat. Sa likod ng resort. O malapit lang. Dahan-dahan akong sumilip sa bintana. Doon ko nakita, isang nilalang na nakasabit sa puno ng niyog, pulang-pula ang mga mata, mahaba ang pangil, at tumutulo ang malapot na laway. Parang tumigil ang puso ko. Hindi ito normal. Hindi ito panaginip.
Doble ang laki niya sa tao at ang balat niya ay kulay uling. Napasigaw ako sa sobrang takot. Anong nangyari? Tanong ng aking asawa. Nanginginig ako at itinuro ang bintana pero wala na ang nilalang. Nandun siya, may babae pero hindi tao. May pakpak siya. Parang atakihin ako sa puso sa sobrang takot ko, first time ko itong naramdaman. Hindi ko mapigilan ang panginginig ng aking laman. Hindi ito guni-guni. Dalawang beses ko siyang nakita. Kinabukasan, hindi maalis sa akin ang kaba. Nakaabang siya sa kung anong maaaring mangyari. Pakiramdam ko, pinagmamasdan pa rin kami. At mas lalo akong kinilabutan nang marinig ko ang sinabing ng caretaker. Pasensya na ho, hindi ko ho kayo na warningan kagabi. Minsan ho kasi may bumibisita dito kapag walang masyadong tao. Nagtinginan kaming mag-asawa. Napagtanto nilang totoo ang nakita kagabi. Daniel, umalis na tayo. Ngayon na. Nagmadali silang mag-impake at lumisan sa resort. Habang papalayo sila, naramdaman ni Daniel ang isang malamig na hangin na tila bumabalot sa kanilang sasakyan. Hindi ko alam kung totoo nga ang mga aswang noon. Pero ngayon sigurado akong hindi lang sila kwento. At hindi na ako babalik sa lugar na yon kailanman. Hindi lahat ng magagandang lugar sa Facebook ay dapat puntahan.